Sama-sama tayong magiging
Saksi! Dalawang Chinese national na miyembro umano ng isang international crime group ang naaresto sa Parañaque. Ang kanila raw modus, pagtangay ng pera mula sa mga nakaw na credit card data.
Huli rin ng lima pang Chino na tinangka umanong manuhol sa mga taga-NBI para arborin ang mga sospek. Saksi, si John Consulta.
Magpapahiram kunwari ang mga undercover agent ng NBI ng point of sale machine o POS sa mga target na Chinese. Pero nang magkabayaran na,
You give the phone. You give the phone. Hey, we're arresting you.
You translate. You are under arrest for violation of 8484.
You're under arrest The Anti-Financial Scamming Act also.
Yes.
Agad inaresto ang dalawang Chinese nationals na miyembro umano ng isang malaking international crime group ayon sa NBI.
We have a case here involving TOC. TOC means Transnational Organized Crime Group, engaged in massive credit card fraud globally. Yung storage nila, in view of the evolution ng technology, gumagamit na sila ng digital wallet.
Ang point of sale machine ay isang aparato na gamit ng mga kahera sa mga establishmento sa pagtanggap ng digital payment. Ginagamit daw ito ng grupo para makakuha ng pera sa mga ninakaw na credit card data mula sa data breach ng mga bangko sa Europa.
Ang isang iPhone ay kayang maglagay o magkarga ng 10 credit cards. Halimbawa, itong cellphone na to, ito mismo yung kanilang ginagamit sa kanilang day-to-day activity na gastos. Kung meron silang ganitong cellphone, ang kailangan nilang gawin ay itatap nila to sa mga POS machine. Ang alok, 20% ng kabuong kita ang ibibigay doon sa may-ari ng POS machine. Ang hindi nila alam ay NBI na pala ang kanilang kausap.
Ang mga nahuli sa operasyon, sinubukan umanong arborin ng limang iba pang Chinese sa pamamagitan ng tangkang panunuhol sa mga NBI agent. Pero bigo sila at arestado pa sa hiwalay na operasyon.
Kung pwedeng maarbor, may dala na 1.5 M. I ordered them, arrest them, charge them for corrupting a public official. So naging 7. Nakakita kami ng ilang baril plus smoke grenade.
Na-inquest na sa reklamong paglabag sa Access Device Regulation Act, Corruption of Public Officials at Illegal Possession of Unlicensed Firearms ang 7 Chinese. Tumanggi sila magbigay ng pahayag. Para sa GMA Integrated News, ako si John Consulta, ang inyong saksi.
Simula bukas, bawal na ang new hires sa mga POGO ayon sa PAGCOR. 10 Chinese national naman ang arestado sa operasyon ng mga pulis sa Clark, Pampanga laban sa mga POGO na nagkubli umano sa mga residential area. Saksi, si Salima Refran, exclusive.
Mga maliliit na iligal na pogo na nagkukubli umano sa mga residential area ang target ng PNP-CIDG sa operasyon sa Clark, Pampanga. 10 Chinese national ang huli sa paghahain ng 7 search warrants sa iba't ibang villa at townhouse sa eksklusibong komunidad. Na-recover ang mga computer, gadget at money vault na ginagamit umano sa kanilang operasyon. Wala pang pahayag ang mga dayuhan na ito-turn over sa Bureau of Immigration. Nasa kustodiya na rin ng Bureau of Immigration at Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ang Chinese national na inaresto sa Tuba, Benguet noong Sabado. Wanted siya sa China at may Interpol Red Notice para sa panloloko umano sa halos 200,000 tao. Nakatangay siya ng 7 billion yuan o halos 56 billion pesos sa China. Peking Cambodian passport umano ang gamit ng dayuhan.
Siya kasi yung kinoconsider namin na pinaka-brain nung POGO operation, ano, yung scamming operation dito sa Pilipinas. Hindi lang isang POGO hub ang sineservisyohan nito. Ano. Siya kasi consultant siya ng iba't ibang mga POGO hubs.
Kasunod ng dineklarang POGO ban ni Pangulong Bongbong Marcos, ayon sa PAGCOR, bawal na ang new hire sa mga POGO simula bukas. Sa susunod na linggo, pupulungin ng PAGCOR ang mga POGO.
Ang pinagkakaloob ng PAGCOR ng lisensya ay isang pribilehiyo. At ang pribilehiyo ito ay anumang oras maaaring bawiin ng PAGCOR.
Ang nasa 30,000 Pilipinong POGO worker na inaasahang mawawala ng trabaho, tutulungan maghanap ng trabaho. Nakikipag-usap na raw ang Department of Labor and Employment o DOLE sa mga BPO at IT company.
Kasi marami sa kanila mga encoder eh. Kung merong kakulangan yung kanilang skills, yung kasanayan nila, sasamahan namin ng training, upskilling, retraining.
Ang fact-finding team naman ng COMELEC nagsadya sa Bamban, Tarlac para sa investigasyon nila tungkol kay suspended Mayor Alice Guo. Sa linggong ito, inaasahang magbibigay ang Law Department sa COMELEC en banc ng kanilang rekomendasyon kung may misrepresentation o paglabag sa Omnibus Election Code si Guo.
Kung ang findings po ay tama ang law department, meron talagang maaaring nakumit na krimen na tinatawag na election offense, yan po ay kaagad na uutusan ang law department ng en banc na i-file ang information sa Regional Trial Court. Dapat ma-afford ng due process ang lahat ng humaharap nasasakdal sa Commission on Elections.
Ayon sa acting mayor ng Bamban, isa't kalahating buwan na nilang hindi nakikita si Guo. Ilang beses nang giniit ni Guo na Pilipino siya at hindi protektor ng mga POGO. Kaugnay naman sa quo warranto petition na inihain ng Solicitor General laban sa kanya, tumanggi magbigay ng pahayag ang kanyang abogado. Para sa GMA Integrated News, Salima Refran ng inyong saksi.
Sinagip ng isang nursing student ang 7 taong gulang na batang sumabit at nasakal sa pinaglalaruang duyan sa Bukidnon. Ayon sa nursing student, nagkataong naglalaro siya ng volleyball sa covered court malapit sa bahay ng bata nang mangyari ang insidente. Tumalon pa raw siya sa pader para makatulong sa bata. May nauna raw nag-CPR sa bata pero mali ang posisyon, kaya tumulong na ang nursing student. Inabot ng halos 7 minuto ang pag-CPR bago na-revive ang bata. Nagpapagaling na siya sa ospital. Hindi na humarap sa kamera ang pamilya ng bata pero nagpapasalamat sila sa tumulong na estudyante.
Ngayong Agosto, nakatakdang simula ng Department of Agriculture ang pamamahagi ng bakuna kontra African Swine Fever. Anong magiging epekto nito sa presyo ng karneng baboy? Saksi, si Darlene Cay.
Kakaunti na nga ang karneng baboy na itinitinda ni Elizabeth pero lugi pa rin daw ngayong araw. Magtatanghali na pero 15 kilo pa ang hindi nabibili. Dito kasi sa Mega Q Mart sa Quezon City, 35 pesos ang itinaas ng kada kilo ng karneng baboy kung ikukumpara noong umpisa ng taon.
Siyempre, mas maganda yung bumaba ang baboy para ma-afford ng mga tao.
Base nga sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority, halos doble ang bilis ng pagtaas ng presyo ng karne nitong Hunyo kumpara noong nakaraang buwan. Ang dahilan, ang pagtaas ng bilang ng mga kaso ng African Swine Fever o ASF ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA. Kaya mahalaga ang bakuna kontra ASF na planong ipamigay ng Department of Agriculture o DA ngayong Agosto hanggang Setyembre. Makukuha na kasi ng gobyerno ang unang batch ng 600,000 doses ng bakuna.
The controlled rollout is set for the third quarter of 2024, prioritizing eligible commercial farms, semi-commercial enterprises, and clustered backyard farms that are very important. Under strict buy supervision, this initial rollout is strictly voluntarily.
350 million pesos daw ang nakalaang budget para sa mga bakuna at iba pang gastusin gaya ng mga syringe. Uunahin daw ang mga lugar na may aktibong kaso ng ASF. Sa pinakahuling tala ng Bureau of Animal Industry, 18 probinsya ang may mga aktibong kaso ng ASF.
If the vaccine is really effective, definitely malaking epekto yan sa ating production dahil people will now invest again at babalik yung rami, no? Magpaparami ulit tayong swine. So there's a good chance na bababa ang presyo ng pork. Yung real effects niyan, malalaman natin, tingin ko, after 6 months pa eh.
By February pa next year.
Siniguro naman ng Food and Drug Administration o FDA sa publiko na dumaan sa masusing pag-aaral ang bakuna kontra ASF. Magiging mahigpit din daw ang monitoring kapag nagsimula na ang rollout nito.
The AVAC that was registered under monitored release has undergone clinical trials. So it was started last year. So medyo matagal-tagal, almost 2 years na rin po sila nag-a-apply. Has been proven 100% safe and efficacious.
Para sa GMA Integrated News, ako si Darlene Cay, ang inyong saksi.
Extended ang libreng toll sa CAVITEX C5 Link Sucat Interchange simula po bukas. Ayon sa pamunuan ng expressway, ang babayaran lang ay ang paggamit ng CAVITEX R1 o yung Seaside to Zapote para sa dadaan sa Sucat segment. 17 to 52 pesos ang toll depende kung Class 1, 2 or 3 ang sasakyan. Hindi naman sinabi kung gaano katagal ang libreng toll sa CAVITEX C5 Link Sucat Interchange. Nauna nang inanunsyo ng Malacanang ang isang buwang toll holiday sa CAVITEX mula July 1 hanggang July 30. At simula naman bukas, July 31, sisingil na ulit ng toll sa ibang bahagi ng expressway.
Maaari nang simulan bukas ang siphoning o paghigop ng tumagas na langis mula sa MT Terra Nova sa Bataan. Sa huling water quality test ng DENR, apat na barangay sa Limay, Bataan ang hindi naligtas pangisdaan at paliguan ang dagat. Saksi, si Jun Veneracion.
Maya't maya kung magbigay ng instruction ang salvage team sa mga diver.
Diver 1, check mo yung SL. SL, daanan mo na yung SL.
Masusing binabantayan ang kanilang mga galaw habang nasa ilalim ng tubig, kung saan lumubog ang oil tanker na MT Terra Nova. 24 oras din ang operasyon. Mahalaga kasing matanggal na ang banta ng 1.4 million liters ng industrial fuel oil na karga ng lumubog na barko. Pinatibay ang mga selyo ng mga valve at tubo. Kapag natapos na ito at maayos ang lagay ng panahon, maaari nang simulan bukas ang siphoning o paghigop sa mga langis. Kailangan magdoble ingat para maiwasan ang disgrasya.
It is naturally more sensitive kasi may i-open at palalabasin doon yung oil para i-siphon, di ba? May isasaksak, di ba? So gagalawin mo yung integrity ng barko.
Sabi ng Coast Guard, mas mababa na sa 1 liter per hour ang oil leak, kaya mas maiksi na ang na-monitor na oil sheen sa Ground Zero. Maging sa aerial inspection sa Metro Manila, Cavite, Bulacan at Pampanga, halos wala na raw nakitang oil sheens. Pero nakitaan ng problema ang kalidad ng tubig. Base sa water quality test ng DENR, hindi naligtas pangisdaan at paliguan ang dagat sa ilang barangay ng Limay.
Siguro the fact na it's above standard, may epekto yan definitely sa huli at sa tao. Limay has already done yung fishing ban. Yun naman kasi talaga yung first step na kinakailangan nating gawin.
Pero may ilang napipilitan pa ring mangisda.
Nagtsatsaga na lang kami pa kilo-kilo. Minsan mga 2 kilo, pwede na pambiling bigas.
Pagka makahuli, dadalhin sa konsignasyon, halos hindi mabili. Hindi mabili yung isda. Kasi nga sa langis daw. Tumal, kahit maglako ka, matumal.
Wala pa namang namamataang oil spill ang mga mangisda sa Manila Bay.
Kung meron ho yan, di pati kami, tatarantarin ho kami yan. Kawawa yung hanap buhay namin yan.
Kung sakali, pinakamaapektuhan ay sa mga seashell gaya ng tahong.
Sa ngayon po dito, hindi pa naman po. Ayos pa naman po dito yung bentahan. Kasi malinaw naman po dito yung dagat pa.
Kung hindi maaabatan ang oil spill sa Manila Bay, tansya ng BFAR aabot sa 351 million pesos ang halaga ng magiging epekto nito sa mahigit 40,000 mangisda mula sa Central Luzon, Calabarzon at mga fishing community sa NCR. Pinauubaya ng BFAR sa mga LGU ang pagpapatupad ng fishing ban.
Ang mandato po ngayon ng BFAR ay siguraduhin na patuloy ang assessment and evaluation patungkol doon sa kaligtasan sa pagkonsumo ng isda doon sa mga apektadong lugar.
Sa Batangas, bumuo na ng Incident Management Team para bantayan sakaling magkaroon ng banta ng oil spill sa lalawigan. Para sa GMA Integrated News, ako si Jun Veneracion, ang inyong saksi.
Wala na ang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Pero uulanin pa rin ang ilang bahagi ng bansa bukas dahil sa habagat at localized thunderstorms. Base sa datos ng Metro Weather, mataas pa rin ang tsansa ng ulan sa malaking bahagi ng Luzon, lalo sa northern at central portions. May pag-ulan din sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Posible pa rin ang malalakas na ulan na maaaring magpabaha o magdulot ng landslide. Sa Metro Manila, may tsansa rin ng ulan bukas. Sa ngayon, wala pang bagyong sama ng panahon o bagong sama ng panahon na namamataan maliban sa mga kumpol ng ulap na wala namang epekto sa anumang bahagi ng bansa.
Sa mga naghahanap ng trabaho abroad, may alok po na 25,000 jobs ang Japan para sa mga Pilipino. Saksi, si Bernadette Reyes.
Isa si JR sa mga Pilipinong tumapak sa tanggapan ng Department of Migrant Workers, bitbit ang pangarap na makapagtrabaho sa ibang bansa. Sa Japan daw niya nais magtrabaho.
Japan kasi malaki din yung pasahod. Kapag doon ka, maayos din yung ano mo. For instance, yung pamumuhay mo doon.
Tila nakikiayon ng tadhana kay JR dahil sa pagbubukas ng Philippine-Japan Friendship Week ngayong araw, ang anunsyong 25,000 na trabaho ang bubuksan sa Japan. Ang iba rito mula sa sektor ng construction, hospitality at medical field.
Yung mga makikilahok dito, mga licensed recruitment agencies, inaasahan natin na mas madali kasi nga nandoon na mismo sila. Nandun na yung, kumbaga, Physically, hindi ka na kailangan pumunta sa Makati o Manila o saan man nandun yung tanggapan ng recruitment agency. Nandiyan dyan na sila at one-stop shop. By the way, ang mga government agencies nandiyan dyan din. PhilHealth, Pag-ibig.
Tapat, masipag, mapag-aruga, masigla at masiyahin. Ilan lang sa mga katangian ng mga overseas Filipino workers na talaga namang hinahangaan ng mga Japanese employers ayon sa DMW. Pangatlong araw ang Pilipinas sa may pinakamaraming workers doon, kasunod ng Vietnam at China. Sa ngayon may mahigit 300,000 na documented na mga Pilipino ang nagtatrabaho sa Japan sa professional at skilled category. Pagsisiguro naman ni Japanese Ambassador to the Philippines Endo Kazuya, mapapangalagaan ang kapakanan ng mga OFW sa kanilang bansa.
Japan shares the same values, and we are one with the Philippines in ensuring that OFWs obtain decent work. We mandate that all foreign workers receive the same wages, protections, and benefits as their Japanese counterparts.
Gaganapin ang job fair sa August 1 Huwebes sa Robinsons Galleria. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Pinabulaanan ng PNP ang alegasyon ni Vice President Sara Duterte na political harassment ang pagbawas ng 75 pulis sa kanyang security detail. Iginiit din ng PNP na ang pagbawi ay hakbang para dagdagan ng police presence sa Metro Manila. Ginawa rin daw ito sa iba pang unit at hindi lamang sa bise. Kaugnay naman sa sinabi ng Vice Presidente na nag-casing umano ang mga pulis sa kanilang lugar para malaman kung saan siya nakatira. Sagot ng PNP, wala yang katotohanan. Dagdag ng PNP, mayroon pang 31 PNP security detail ang Vice President. Sa isang pahayag, sinabi naman ng AFP na isinailalim sa Presidential Security Command o PSC ang Vice Presidential Security and Protection Group para maging aligned sa lean and mean strategy ng AFP. Sinabi naman ng PSC na nananatili silang professional sa kanilang gawain na protektahan ang Vice Presidente. Sa isang Facebook post, sinabi ng Vice sa kanyang mga taga-suporta na ang tanging hiling niya ay ang kaligtasan ng kanyang pamilya. Huwag daw hayaan ang anumang karahasan sa kanila, personal man o sa internet.
Umakyat na sa 39 ang bilang ng mga nasawi sa hagupit ng habagat at mga bagyong Carina at Butchoy ayon sa NDRRMC. Bunsod ng epekto ng mga pagbaha, iniurong sa August 5 ang pasukan sa ilang paaralan. Saksi, si Maris Umali.
Sangkatutak na basura ang naipon sa Vicente P. Trinidad National High School sa Valenzuela kasunod ng lampas taong baha. Tulong-tulong sa paglilinis ang mga guro, estudyante, magulang at tauhan ng lokal na pamahalaan.
Medyo malakas lang po talaga yung biglang pag-angat ng tubig kaya marami pa rin po yung Kailangan hakutin. Pero ang sabi naman po ng aming LGU, parating na din daw po yung mga truck.
Nasa state of calamity ang Valenzuela City at iniurong ang pasukan sa August 5. Bayanihan din ang paglilinis sa Valenzuela National High School na ginamit bilang evacuation center. At sa Malabon Elementary School na binomba ng tubig para maalis ang putik. May baha pa rin sa harap ng Dampalit Elementary School. Nagsisilanguyan doon ang ilang isda. Kung makikita niyo po, ilang metro lang ang layo ng palaisdaan mula rito sa Dampalit Elementary School. Kaya sa kasagsagan ng malakas na ulan na sinabayan pa ng high tide, tumaas ng husto ang tubig dito na umapaw sa gusali. Kaya isa po ang eskwelahang ito rito sa Malabon na labis na naapektuhan ng pagbaha.
Talagang mataas hanggang bewang. Inabot po yung apat na classroom.
Patuloy ang paglilinis sa loob.
Gusto po namin itong mapanatiling malinis kasi po ito po ang aming pinagpaaralan. Mas gusto po mag-aral ng malinis.
Ang mga pagbaha sa Metro Manila pwedeng mabawasan pero hindi tuluyang maiiwasan ayon sa DPWH. Yan ay kung matapos ang Flood Control Master Plan na taong 2012 pa naaprubahan.
I think 70%, 70-80%, including dito sa drainage program inside Metro Manila, addressing yung mga basura and yung mga informal settlers natin.
Mahigit 5,000 flood control projects na raw ang natapos sa ilalim ng termino ni Pangulong Bongbong Marcos, kabilang ang mga itinuloy mula sa mga nakaraang administrasyon. 656 sa mga ito ay sa Metro Manila. Malaking bahagi ng mga isinasagawang proyekto ang pagsasaayos ng mga drainage na ilang dekada na ang disenyo at 70% barado. Iniutos din ng Pangulo ang mas maraming water impounding system o mga imbakang sasalo sa tubig mula sa matataas na lugar. Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Magbibigay ang Amerika ng $500 million o 29.3 billion pesos na military aid sa Pilipinas. Inanunsyo po yan ni US Secretary of State Antony Blinken sa pagpunta nila sa Pilipinas ni US Defense Secretary Lloyd Austin III para sa 2+2 ministerial meeting. $128 million US o katumbas ng mahigit 7 billion pesos naman ang pangakong investment ng Amerika sa mga EDCA site. Sa pulong na nagtagal ng halos 4 na oras, napagkasunduan at napag-usapan ang kasunduan ng Pilipinas at China tungkol sa mga rotation and reprovisioning o RORE mission sa mga tropa ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Natutuwa raw ang Amerika na walang panghaharas na nangyari sa resupply mission noong July 27. Nagpaabot din ng pakikiramay ang Amerika sa mga nasalanta ng habagat at bagyong Carina. Hindi pipigilan ng Pilipinas ang mga prosecutor ng International Criminal Court o ICC sa pagkausap ng ilang tao kaugnay sa drug war sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte.
Ayon yan kay Solicitor General Menardo Guevarra.
Hindi binanggit ni Guevarra kung sino-sino pero 5 tao raw ang nais ma-interview ng ICC prosecutors.
Gayunpaman, hindi raw tutulong ang gobyerno sa proseso dahil nag-withdraw na ang Pilipinas noong 2019 sa Rome Statute na sumasaklaw sa ICC.
Just Keep Grilling ang naging aktibidad sa piyesta sa Cagayan.
Sabay-sabay inihaw ang 2,000 kilo ng isda.
Tabi-tabi ang mga grill sa ikatlong Malaga and Guraman Festival sabay ng Bugay. Hulyo ang pagdiriwang ng pista sabay ng harvest season.
Ang mga inihaw na isda pinagsaluhan ng halos 2,000 residenteng dumalo sa pagdiriwang.
Makiki-run sa Running Man Philippines ang Korean idol na si Nancy McDonie.
Inanunsyo sa Fast Talk with Boy Abunda na magiging guest runner siya simula sa episode sa Sabado.
Sa isang video message, sinabi ni Nancy na sobrang nag-enjoy siya sa kanilang adventure.
Si Alden Richards naman, nasa Canada na para sa shoot ng pelikula nila ni Kathryn Bernardo na Hello, Love Again. Habang nasa Canada, marami rin ang napabilib sa acting ni Alden bilang Eduardo sa biggest family drama of 2024 na Pulang Araw.
Mga kapuso, salamat sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel.
Sa ngalan ni Arnold Clavio, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.